Hi guys! Welcome back again to my vlog. For today's video, gusto ko lang po sa inyong i-flex yung mga tanim naming sili. Grabe guys yung sili sa may palengke. 900 to 1,000 pesos. Kaya kailangan talaga may tanim tayo guys. Papakita ko sa inyo guys yung mga tanim namin sili dito. Daming bunga. Tingnan nyo guys. Ito na guys oh. Papakita sa inyo yung mga tanim namin sili. Grabe, tingnan nyo guys. Namumutakti ang bunga. Napakarami oh. Ayan guys oh. Namumutakti ang mga bunga guys. Ayan. Tingnan nyo guys mga tanim namin sili oh. Karami. Sana mabenta ito lahat para marami kaming kitain. Mga kuya ko nga pala nagtanim niyan guys. Tignan nyo. Oh. Dami. Ayan oh. Grabe, sobrang mahal ngayon ng sili. Tamang-tama itong mga tanim namin na to, oh. Wow, grabe. Napakaraming bunga. Yung patunay na guys na pag may itinanim, may aanihin. Yan guys, oh, ang daming bunga, oh. Wow. Dami guys, oh. Sana pag nabenta to lahat, maraming kitain. Wow. Guys, oh.
1, 2, 3, 4.
Wow. Ito na, ito. Ito na, ito. Ito guys, oh. Kasama ko, nag-vlog, Kuya Mito. Hi guys, shout out. Ito guys, oh, tingnan nyo, oh. Napakaraming bunga, ang lalaki. Tanim po yan ng kuya ko. Shout out po kay Kuya Jun. Po may tanim niyan. Guys, ang daming bunga, oh. Sana mabenta to lahat. Ito guys, oh. Dami. So, ayun guys.
Ganda.
Grabe, napakaraming bunga guys, oh.
May gagamba pa.
Wow. Daming bunga. Ayan, oh. Wow.
Nalandi.
So, ayun guys, thank you for watching. Bye. Oh, bye.